Hi guys, for today's video ay magluluto tayo ng pansit. Ang ating isasahog ay, ang gagamitin ko pala ay pork belly na hina, hiniwa ko siya ng maninipis para madali lang siyang maluto. Ayan. Tapos, aanuhin lang natin. Piprituhin natin, palalabasin lang natin yung kanyang sariling mantika. Tapos, yun ang ating ipanggigisa mamaya sa ating the rest the ingredients. Ayan. Pag aanuhin lang natin siya, pamamantikain lang natin siya, palalabasin natin yung kanyang sariling mantika. Ayan guys. Pagmamantikain lang natin siya. Hmm. Ayan guys, ayan guys, unti-unti nang nagmamantika ang ating ano baboy. Maya-maya ay hahanguin naman natin to. Isi-set aside natin. Prituhin lang natin ng konti pa para maging ano rin siya, crispy. Diba? Um, pamantikain pa natin ng konti pa. Medyo nakakatakot lang magprito kasi tumatalsik ang mantika. Kasi marami siyang taba. Hmm. Ayan, nagmantika na siya. Hanguin na natin yung baboy. Isi-set aside muna natin yung ating ano. Tapos yung mantika niya, yun ang gagamitin nating pang prito. Ayan, ang ating naprito. Set aside muna natin. Ang next natin gagawin ay ating igigisa ang ating bawang.
Ay slightly brown, ano lang natin yung bawang. Naman natin susunugin. Kasi papait. Madali ang luto na lang to. Ang aking bihon pala ay uh, binabad ko na siya sa tubig para madali na siyang maluto. Kasi maya-maya patutulugin ko na si Isabella. Ayan, konti pa. Ayan, ilagay na natin ang ating sibuyas. Hindi talaga tayo expert magluto. Bale, mga pacham-pacham lang to, pero masarap naman ang outcome niya kahit ako ay hindi masyadong marunong magluto. Yan lang tayo sa pag, pag winter na talaga ang ating mga video ay puro luto na lang. Tapos isama na rin na, isama na natin ang ating baboy kapag isa. Ayan. Gisa-gisahin para lumasa. Tapos maya-maya ilalagay na natin ang ating gulay. Yung ano, yung nabili ko palang gulay ay mix na siya, na ano siya, nakabalot siya, mix na siya. Ano siya, ayan o. Stir fry, mushroom stir fry, ayan. Mix na siya, pero dinagdagan ko siya ng additional uh, cabbage kasi meron ako sa ref. Eh, masasayang naman, kaya gagamitin ko na lang din siya. Ayan. Mekos-mekos lang muna ng konti. Lagyan natin ng pamintang durog.
Mekos-mekos ulit. Lagyan natin ng konting toyo. Konti lang. Ayan lang. Ayan. Mamaya na lang ulit natin dagdagan pag nilagyan natin ng tubig. Niluto natin yung ating pansit. Ayan, di ba? Tapos, lagyan na natin ng oyster sauce. Ang ating oyster sauce. Yan ang pampasarap ng pansit. Hmm. Medyo ano siya eh, thick siya kaya mahirap siya lumabas. Ayan. Ayan. Halo-haluin ulit. Ayan, ilagay na natin ang ating gulay. Ayan yung ating mix, mixed veggies. Ilagay na natin. At ating imekos-mekos na ulit. Ayan. Siguradong apaw na naman ito. Ang kawali ay maliit. Siguradong sigurado. Kaya tayo malaking kawali. Liliit pa naman yan, gulay. Mag-shrink naman yan gulay. Ganyan, ganito ako pag nagpapansit ako, talagang overload. Madami siyang sahog talaga. Yes, kami lang naman, ang ano, ano naman, personal use. Kaya, sige lang, hindi, hindi talaga ako nagtitipid pag ako kakain. Ayan.
Halo-haluin lang.
Ayan, i-set aside natin ang ating gulay muna. Lutuin natin ang ating ano.